2 minuto! <laughs> Mga adventure, welcome back po muli sa channel natin.
Patay agad. Patay agad lang. Pakli na. Ano, tara na. Sanay ka magkagatan eh. Paklix! Mas malas. La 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 la. Octopus lips to lips with Tangay Kulot.
Hinatid kami ni Tangay Kulot mga ka-adventure. At yun, kita. Mga ka-adventure, magandang araw po muli. Sinama ako ni Tangay <laughs> tsaka ni Buhay Isla. May pupuntahan kaming lugar at ayun, naglalakad kami. Grabe laki ng low tide. Ayan. So, ang kasama ko today. <laughs>
Punta kami doon mga ka-adventure. Magtapos kami yung bahay ni Lola Sabil.
Ayun.
Mag-flooring.
Mag-flooring.
Doon na si Buhay Isla, nauna na. Sunod na lang kami.
Ang tagal ko na kasing gustong sumama. Kaya lang, siyempre, hindi rin ako pwedeng basta na lang pumunta. Tapos wala din gagawin. So, naka-timing ako na may gagawin doon. Kaya, ayun, sumama para makapagtrabaho din. Makabigay din ng konting tulong. Sige, antabayanan nyo kami mga ka-adventure. Ayan, pupunta kami doon sa kabilang side pa mga ka-adventure. Kaya medyo kawawa talaga yung sitwasyon ng mga matatanda kapag wala silang bangka. Ang kagandahan lang, meron silang bangka, pwede sagwanan at may dimakina na nang sa ganun, mas mapadali yung kanilang transportasyon kapag may kailangan silang bilhin doon sa sitio. Kasi nandun yung mga tindahan. At ang kagandahan na lang talaga, sobrang sobrang supported ni Buhay Isla sa pag-alaga sa kanila, pag-provide ng mga pangangailangan nila, lalong lalo na doon sa mga taong patuloy na sumusuporta at nagtitiwala, para nang sa ganun, makatingin naman ng konting ginhawa sila Lola Sabel at Lolo Loreto. So sige mga ka-adventure, halos nandito na rin kami, update namin kayo. Ayan mga ka-adventure, nandito na kami sa bahay ni Lola Sabel at nandito na rin yung yun.
Makita ang lawas.
<laughs> Yung tutoy ba? <laughs>
Makita ang tiyan. Makita ang malaking tiyan.
Yan si Tangay Randy, nandito na rin.
Labo pa ni makita kay grabe na. Brownies.
<laughs> Brownies. Ayan, so mga ka-adventure, ito na po yung update sa bahay ni Lola Sabel. Grabe, sobrang nakaka-amaze. Nakakataba po ng puso yung suporta upang makita yung ganitong klaseng produkto, resulta ng inyo pong suporta. Oy, Tangay Jack, saan punta? Tulog ka naman? Ay, walang maglaban sa inyo. <laughs> Ha? Ay, kabila kalot, igo ni mahor ko, ano. Okay,
Eh, kayo.
Yan si Joy Adventure.
Ayun mag aminin. At yung mga place nga ni sapul siya roman mo no. Ipatong mo tong kaway.
Dapat gibanatan mo na.
Sige, direct.
Mamaya na.
Tira, tira.
Tama. Sige, trabaho na.
Awa kay mo iba. Awa. Awa niya.
Dire ko niya daw. Mas kami ito tanawon sa gray nga ni. Diba kay nindot naman tingnan, pero mas maayo atong kuan part.
Sakto lang, bay.
Sakto, sakto. Paano tayo butangan na? Sikas.
Puhon niya.
May kahoy. Ah, dili ko yung mong baryo. Pantera.
Buhay Isla. Ah. Kita na. Kaway kaway.
Oh, mga katangay, magtimpla muna ako ng kape ng mga panday natin.
Oh, kita.
Ano si Tangay Jack?
Ayusin mo dyan magtimpla. Buhay Isla.
Si Tangay Jack.
Pati si Giant Isla Vlog. Pati si Joy Adventure,
Usa-usa.
ano ng kawayan, nagakagis. Ang dalawang kasamahan ko yun, ano sila, nagapanday din ng bangko ni Lola Sabel.
Ako pagod.
Kaya ako muna ngayon. Timplahan ko silang kape, mga katangay.
Pagod ako magtingin.
Naawa ako sa kanila.
Sabay. Sige, sige, sige.
Yan, lagyan ko na ng mainit ha.
Ito lang, bay.
Yan. Yan, 8 tao kami mga katangay.
Trabaho sila
Sino nagtrabaho?
Ha?
Lahat kasi nagtrabaho na lahat.
para ganado sa trabaho may kape.
Ako.
Kasi aga tayong mga katangay eh. To. Sarap to, kape ko. Pang-init ng puti. Ang gusto ni Tangay Jack to eh. Ko kay maganda to eh. Kape kay puti. Yan. Sarap pag nagatrabaho may kape. Nga na.
Magaling.
Ayan mga ka-adventure, tapos lang po namin magmerienda. Tapos na kami sa ginagawa namin dito at medyo konting kwentuhan na lang and then plano para bukas.
Ha?
Ayan, so kasama pa rin natin yung ating mga
Para kami yung dilyuan lang kana.
kapwa naghahanap buhay at
Kape raman.
Jack!
magtulong sa ibang tao.
Adi abutan na siya ako hugasan.
Ayan.
Ni ako lang video ko niyo hugas.
Brrr.
Tapang. Ya ba, kira ingat ba ka? Wah.
Lunch attack! <laughs>
Kuha ba si Sano?
Ayan, saglit lang mga ka-adventure, natapos agad. Seconds lang, grabe talaga si Tangay Jack magtrabaho. Ayan, sarap ng upo ni Tangay Kulot kasi hindi na siya nangangamba na baka lumusot yung puwit niya. Okay na siya. Tapos yung, ayan, tapos na rin.
Kaya na po ng kape. Oy,
So bukas naman, yung kabilang bahay naman ng tatrabahuin daw namin. Ayan. So sige, update na lang po namin kayo sa magiging resulta ng mga gagawin dito. Ayan mga ka-adventure, nag-static breath holding table ulit kami ni Tangay Kulot. At nakailang session na rin kami. Ang last breath hold namin is umabot na ng 1 minute and 45 seconds. This time, attempt kami ng 2 minutes. Samahan nyo kami.
Pagod mag-utong-utong mga ka-adventure. <laughs>
Yan. Countdown yan, remaining pa din. Sige, buwelo lang kami mga ka-adventure.
30 seconds.
2 minutes to mga ka-adventure ha, 2 minutes.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Hold your breath. 30 seconds.
Whew. Hindi kinaya ka-adventure. Pagod.
10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Breathe.
Hindi ko kinaya.
2 minutes.
Ang haba.
<laughs> Woohoo! Mga 1 minute 40. Sa'yo. 2 minuto. <laughs> Woo!
2 minutes, 15 seconds na yan.
2 minutes 15 seconds ang kasunod. Woo! Grabe to. Sige mga ka-adventure, attempt namin yung 2 minutes and 50 seconds. 15.
All we got is time. All we got is time. All we got is time. So stay a while, stay a while. All we got is time. So stay a while, stay a while.